How are you?
Ay, miss, wait, wait lang po, pupunasan ko. Nadamihan sa ano, sa cheese.
Ano? Biglang ano? Saan?
Ano yung, yung cheese? Ano, cheese bread?
Kumain ka ng cheese bread?
Opo.
Opo, Miss K. Nandun po.
Huwag niyong galawin yung cheese bread ko, ah.
Hala? May, meron sila. Meron pa.
Ito?
Hindi po.
Yung cheese bread ko kinuha nila. Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang. Okay, kamusta? Kamusta?
Ay, kala ko po may ka-video call kayo.
Ha? <laughs> Ikaw kausap.
Kausap ka niya, Rico.
Nag, nag-a-assessment ako. May ka-video call. <laughs> Hindi, sige, sige. Kamusta? How's your class? Kamusta naman?
Okay naman po, na pressure.
Ano yung sa tingin mong mistakes?
Yung pong kalat-kalat sa size.
Yes, if you look at the sides, oh. Ano nangyari sa application mo?
Kasi po, tapos na po silang lahat.
Nag
Nakatayo na kami na lang dalawa ni.
Ba't na-stress ka? Dapat ano, gumagawa ka dyan kahit nag-a-assessment na kami dito. Kasi look at this one, oh, yung sides mo medyo makalat. Pag titignan natin yung application, okay naman. Malinis naman siya. Nakadikit, medyo nakadikit sa skin. So, careful lang doon. Application, polish application, okay naman. Maayos naman siya. Ibang brand na yan, eh, no?
Opo, yung ano, P S.
Kaya nadalian na kayo. Patingin ng ilalim.
Tada.
Ay! What happened?
<laughs> Hindi ko po na-top coat.
Tsaka madumi. Nakakalat yung gel.
And then, ang hirap mag-extension na mahabang kuko.
Makalat. Tsaka, parang may malagkit pa. Hindi na na-cure ng maayos. Sige, so, minadali kasi. Pero pag tinignan mo ng ganyan, maganda siya tignan. Pero pag tinignan mo yung ilalim, ladies, wag niyong kalimutan yung ilalim.
Opo.
Oo nga, dapat din.
Diba? Kasi ang ganda-ganda from, from far away. Ang ganda, tapos biglang pagtingin sa ilalim, ha, what happened?
Yeah.
O, diba? Pag tinignan natin siya sa sides, okay naman. Ito lang yung polish application. So, parang na-stress kayong lahat. Ang dadaldal nyo kasi eh. <laughs> Nagano na, no?
Hindi naman na-pressure lang kaming konti.
Hindi, Miss K, dapat ano, ang ginawa namin yung katapat namin, hindi yung sarili namin.
<laughs>
Parang nahirapan.
Eh kayo eh, tinanong ko kayo kung gusto nyo sa sarili nyo or ano.
Parang hirap, no?
This one fix ha, yung dumikit sa ano.
Mm.
Ang hirap magdidikit ng ganyan-ganyan.
Um, saan ka nahirapan?
Nung pong nilalagay ko na po tong ano.
Pag sa sarili. Pero pag sa client, kamusta ka naman? Have you tried or?
Opo, na-try ko na po. Yung problem ko lang talaga, sobrang bagal ko pong mag-prep. Lalo na po sa cuticle.
Pag kanina, how about the cuticle scissors?
Ah, ginagamit ko na po yun. Pero pag sa sarili ko po, na, na, nalilinis ko, parang ganyan yung malinis.
Oo.
Pero pag sa client, merong parang ano, may natitira pa.
Oo.
Parang natatakot kong kutkutin, baka po maano ko yung...
Ah, eh yung prinactice mo dun sa classmate mo kanina?
Mm-mm. Okay naman po. Kaya lang nung si ano po, si, ano, yung kulay pink po yung ano, yan, yan si ano po, Miss Will, anong pangalan niya?
Sino yung ginawan mo?
Yan po, oh, siya.
O, kamusta naman yung...
Nung pong ginawa ko siya, siguro po dahil iba-iba po yung cuticle 'no, yung sa kanya po kasi matigas, hindi ko ma-cut yung kumakagat yung scissor.
Mm. Oo.
Pero nakutkot ko naman po kaso sobrang tigas po, yung hindi naka-cut.
Hmm. Parang never pa ako nagka-problem ng ganun sa ibang student. Dapat nag-cuticle bliss ka.
Opo, tawa
Nilagyan mo? O sige nga, check natin.
Um, ano kasing pangalan niya?
Ate, may atras. Ay, ay, nire-report ka niya.
<laughs> Hindi, papakita ko lang
<laughs> Dito ka po, dito ka po, sa kabila.
Bawiin ang certificate.
Patingin lang.
Sana umuwi na ako.
Yung ginawa ko sa'yo, yung kanina.
<laughs> Yung, ah, cuticle cleaning daw. Nireport ka niya eh.
Ay, nalagyan na pala.
Nalagyan. Ito po yung na-reject ko kanina.
Malinis naman. May natira lang na manipis na skin, pero malinis naman yung cleaning.
Hmm.
Ay, hindi ito yata. Yung one hand.
Ay, oo yan, mm.
Kanan. Dali, may Cutex. Yung kanan.
As, ano yung chinek natin?
Ito po.
Ito po gawa ko po.
<laughs> Ikaw gumawa niya.
Opo, ito po sa kanya. Yung kanan. Kasi hindi ko alam.
Ah, okay naman.
Hindi ko alam na.
Nahihirapan lang po talaga ako dun.
Malinis naman.
Oh, mas okay pa yung gawa mo.
Wala na, walang natira. Natanggal mo siya lahat.
Oo.
So, ano lang, ito lang.
Yung sa akin, meron pa.
May mga parang natira-tira lang. Pero okay naman. So, pasado ka naman. Ito lang yung dumi sa ilalim.
Oo nga po 'no.
<laughs> Okay? Sige.